Christian Koloko na waived na ng Lakers, bagong big man maglalaro na next game. At Andrew Wiggins at Daniel Gafford pinagpipilian na ni Rob Pelinka. Pero bago yan, mainit na usapan ngayon sa mundo ng basketball ang desisyon ng Los Angeles Lakers na i-waive ang matagal ng big man na si Christian Koloko upang bigyang daan ang newly promoted forward na si Drew Timme na inaasahang makakapaglaro na bukas laban sa Clippers. Ayon kay Shams Charania ng ESPN, ito ang napiling hakbang ng Lakers kahit pa nasa pangalawang taon na si Koloko sa organisasyon. Noong nakaraang season, naging mahalagang piraso si Koloko sa bench rotation, lalo na noong nagkulang ang Lakers sa center position matapos matrade si Anthony Davis kapalit si Luka Doncic. Kahit nakakuha naman ng sentro ang Lakers sa katauhan ni Maxi Kleber, hindi ito nakapaglaro buong season dahil sa foot injury, kaya mas naging mabigat ang responsibilidad sa frontcourt ng Lakers. Sa 37 regular season games noong isang taon, nag-average si Koloko ng 2.4 points sa efficient na shooting at may 2.5 rebounds sa loob ng 9 na minutong playing time kada laro. Ngunit ngayong season, sa pagdating ni DeAndre Ayton at magandang kalusugan nina Jaxson Hayes at Kleber, tila nawalan siya ng lugar sa rotation. Umabot pa sa puntong dalawang laro lang siya nakapaglaro sa regular season at limitado rin ang minuto niya sa South Bay Lakers sa G League. Gayunpaman, hindi lahat ay sang-ayon sa pagtanggal sa kanya. Ayon kay Skip Bayless, mas nararapat umanong manatili si Koloko at dapat daw ay sina Chris McNon o Bronny James ang tinanggal sa roster. Para kay Bayless at ilan pang analyst, may pabor daw ang Lakers front office dahil anak ni LeBron si Bronny, kahit na sa kasalukuyan ay mas kailangan ng koponan ang isang maaasahang backup big man, lalo na at injured si Ayton ngayon. Samantala, nasa number 2 seed na nga ang Lakers at kasalukuyang may 4-game winning streak, bagay na nagpapakita ng magandang momentum nila ngayong bahagi ng season. Ngunit kahit positibo ang takbo ng koponan, marami ang nakapansin sa pagkawala ni Jared Vanderbilt sa rotasyon simula nang makabalik si LeBron James. Dahilan para mas umingay ang usapan tungkol sa posibleng pagbabago sa lineup. Huling beses pa siyang ginamit noong laban kontra Milwaukee Bucks at mula noon ay hindi na siya nabigyan ng kahit maikling minuto. Sa ngayon, nasa 10-man rotation ang pangunahing ginagamit ni Redick. May posibilidad naman na makabalik si Vanderbilt kung sakaling may manlalarong hindi makakapaglaro dahil sa injury tulad ni DeAndre Ayton na kasalukuyang may iniindang knee contusion. Kung lumala ang kondisyon nito, maaaring makabalik sa rotation si Vanderbilt. Kasama ring nawala sa rotation si Dalton Knecht na ngayon ay naka-reserve role na lang dahil ito sa pagkakaroon ng parehong playing style nila ni Jake LaRavia na mas maaasahan daw sa depensa ayon sa coaching staff. Ayon sa ilang NBA insiders, sina Vanderbilt at Knecht ang posibleng gawing trade package ng Lakers para ma-improve pa ang kanilang lineup.
Bukod kay Daniel Gafford ng Mavs, interesado raw ulit ang Lakers kay Andrew Wiggins para mas palakasin ang kanilang wing depth. Kahit na bumaba ang average ni Wiggins sa 17 points, 5 rebounds at 3 assists, ay interesado pa rin nga ang Lakers dito. Upang makuha si Wiggins, kailangang isama si Rui Hachimura at isa kay Vanderbilt at Dalton Knecht. Ngunit maghihintay muna ang Lakers kung willing bang i-trade ng Miami si Wiggins. Dahil ayon sa kanilang front office, kailangan nila ng isang two-way wing at isang solid big man upang maging mas kompetitibo sa playoffs, at sina Gafford at Wiggins ang nangunguna sa kanilang target list.